Hi mga kamamshi, mga kumare. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng kanyang gatas ni Madam Akira. Tuwing magtitimpla pala ako mga kumare at mga kamamshi ng gatas ni Akira, nilalagyan ko din siya ng green barley. Oo, green barley yung nilalagay ko sa kanyang gatas kasi nakakatulong to para ma-boost yung immune system niya. At ito din nakakatulong din sa kanyang gallbladder stone kasi meron si Akirang gallbladder stone na 1 cm at ngayon nga kumare at mga kamamshi, nagulat ako sa resulta ng ultrasound. So yung ultrasound pala niya nung nakaraan ay naging 0.6 cm na lang yung kanyang gallbladder stone. So kaya pala ako napapayag na gumamit ng green barley para lang na i-boost yung immune system ni Akira, at umiinom din ako ng green barley SBG para rin lumakas yung pangangatawan ko sa dami ng gawain sa pang-araw-araw, diba? Kaya mga kumare, mga kamamshi, na katulad kong nanay na full-time talaga, na laging inaasikaso ang anak at pati ang gawain sa bahay. Mas okay na organic yung inumin nyo kaysa sa mga may halong chemical. At pagkatapos ko pala mag-ayos ng kanyang gatas, mga kumare at mga kamamshi, pumunta na pala ako dito sa kwarto para buhatin si Akira at ilalagay sa kanyang wheelchair para painumin ng gatas. Dito sa sitwasyon namin dalawang magnanay, medyo hirap na hirap akong buhatin siya sa sobrang haba na niya. Tapos nakakaramdam na rin ako ng sakit sa spinal cord ko dahil sa pagbubuhat ko kay Akira. Pero nanay tayo, kailangan natin tiisin ang lahat ng mga anumang uri ng sakit sa ating katawan para maging maayos lang ating anak. At habang nag-aasikaso ako dyan ng asepto niya at inaayos ko, nakikita niyo mga kamamshi, mga kumare, ngiti-ngiti si Akira palagi. Hindi mo yan makikitaan talaga nakasimangot. Pwera na lang kung meron siya nararamdaman sa kanyang katawan. So, chinecheck ko na din pala ang kanyang sikmura kung tumutunog ba ito o hindi, kung nasa tamang position. Ganun yung tamang pag-check ng kanyang NGT sa sikmura kapag may tumutunog na sa loob yan ng kanyang tiyan. So, nag-start na rin ako mag-feeding ng kanyang gatas sa kanyang NGT tube at inaalog-alog ko lang para yung pinaka-green barley niya, mga kumare ko, mga kamamshi, ay matunaw na. Sobrang laking tulong talaga ng Green Barley SPG para sa anak ko at para din sa akin kasi nakakapagpalakas ng katawan at nakakapaghimbing ng tulog. At higit sa lahat, ang laking tulong para sa anak ko na meron siyang gallbladder stone na kailangan talagang opera, ng operang opera talaga. At nagpapasalamat din ako dahil sa Panginoon na walang sawang laging na nakikinig sa aking panalangin na magkaroon ng miracle sa buhay ni Akira, na yun nga ay 1 cm yung kanyang gallbladder stone niya, yung pinaka Size niya at ngayon naman kakainom niya ng barley at mga kumakain siya ng prutas at mga gulay at samahan talaga ng panalangin na isang pinakamakapangyarihan ng panalangin, mga kamamshi, mga kumare. Yan ang huwag niyong kakalimutan, ang manalangin talaga sa Panginoon. At tapos na palang uminom ng gatas si Akira dito mga kumare, kaya inaantok na siya. So, salamat sa inyong panonood.
Bye! Bukas ulit. Bye-bye!